Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon ang O O T D ni Carlos Yulo matapos magbahagi ang two-time Olympic gold medalist ng kanyang fashion-forward look sa Instagram noong September twenty-nine, twenty twenty-four. Sa post na ito, suot ni Caloy ang isang crop top at mga Louis Vuitton accessories na agad na pinag-usapan ng netizens at maging ng mga fashion enthusiasts. Kaya naman naging tanong ng marami, magkano nga ba ang kabuoang halaga ng kanyang stylish outfit? Narito ang breakdown ng presyo ng O O T D ni Golden Boy, ayon sa Preview Magazine. Graphic Badge Slim three Stripe Tee Adidas Crop Top, two thousand eighty-two pesos. Ang Adidas crop top ni Caloy ang isa sa mga highlights ng kanyang look, at pati ang official Instagram account ng Adidas ay nagkomento pa ng "Gold Medal Fit" bilang suporta sa post ng Olympic champion. On the Go East West Louis Vuitton Handbag, one hundred seventy-nine thousand two hundred twenty-eight pesos. Isang luxury item na talagang nagpakitang gilas sa kanyang outfit ay ang L V bag na nagkakahalaga ng higit sa isandaan at pitungput siyam na libong piso. L V Coin Purse, twenty-two thousand five hundred twenty-four pesos. Bukod sa kanyang bag, mayroon din siyang L V coin purse na hindi rin biro ang presyo. Adrian Leather Platform Tassel Loafers, ten thousand eighty-one pesos. Kumpleto ang classy look ni Caloy mula ulo hanggang paa sa kanyang black leather loafers. Sa kabuuan, tinatayang umaabot sa mahigit two hundred thirteen thousand nine hundred fifteen pesos ang total cost ng viral O O T D ni Carlos Yulo. Hindi maikakailang bumida ang Olympic champion hindi lang sa gymnastics, kundi pati na rin sa fashion scene. Ang kanyang post ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon, lalo na sa mga nag-aabang sa kanyang mga susunod na fashion moves. Ikaw, kung milyonaryo ka, aaura ka rin ba ng ganitong kamahal na outfit?